Ano bang nire-reacta natin? May development nga ba sa I C C o nanggagaling lamang sa isa o dalawang taong hindi naman talaga tagapagsalita ng I C C?
In the event po na
Hindi, ang problema ko, kung ang hirap mag-react nang wala ako nakikitang dokumento mula sa I C C at hindi I C C mismo ang nagsasalita. At kung pagbabasihan mo, ang napanood ko lamang yata ay si Secretary Remulla. Sabi niya may nakita raw siyang dokumento na parang gusto siyang interviewin. Tama ba? Yun ang narinig ko. Pero hindi ko naman nakikita pa yung papel. At kung gusto man siyang interviewin, hindi ko alam kung napadala na siya ng notisa na gusto siyang um, imbitahin. Um, papangunahan ko na. Unique at kakaiba ito dahil kung pag-uusapan natin ang nakaraan ng Senado, yung mga naunang Senate President sa kaso ni Senator Enrile, sa kaso ni Senator De Lima, sa kaso ni Senator Trillanes, ang naging pasya ng Senate President sa mga panahong yon, huwag payagang arestuhin ang isang senador habang nagsesesyon ang Senado. In-extend ng konti yan sa kaso ni Senator Trillanes. Huwag payagang arestuhin sa loob ng pasilidad ng Senado. Pero sa labas pwede na o paglabas pwede na. Alam niyo? Pero hindi sinasabing immune siya sa aresto. Pangalawa, um, sa ilalim ng saligang batas, immune from arrest ang isang mambabatas para sa isang krimen na ang kaparusahan ay hindi lalampas ng anim na taon. Kung pag-aaralan ninyo ang I C C at kasalukuyan pa lamang namin pinag-aaralan ito, ang parusa sa crimes against humanity na chismis na sinasabi nila, kaya mahirap eh, na yun daw ang ikakaso ay not more than thirty years. So, ang not more than thirty years ba, pasok sa hindi lalampas sa anim na taon? Ang batas kasi natin, may minimum, may maximum. Eh, ang batas doon iba eh. So, pag in-apply mo yung constitution natin sa terminolohiya ng batas nila, posibleng pumasok. Di ba? Ang not more than six years, pasok sa not more than thirty years. So, pinapapag-aralan namin sa mga abogado ngayon at tiyak ko pinag-aaralan din ng abogado ni Senator um, Bato. So, hindi sa ganun ka simple. Sunod, kung mag-i-issue ng warrant, ito'y puro katanungan lamang. Kung mag-i-issue ng warrant nga ang I C C, um, Kung hindi na tayo miyembro ng I C C, ba't natin susundin yung warrant na inisyu niya? Iba yung may jurisdiction sila nung nangyari yung mga events na sinasabi nila. Dun sa, ngayon, di na tayo miyembro eh. So, legal bang pwedeng ipatupad yan ng pulis? Hindi ko alam ang sagot. Legal bang, pag pinakitaan ka ng warrant ng I C C na hindi na tayo miyembro, anong legal na epekto nun dito? So marahil, baka may dagdag pang proseso. Yung tinatawag nating recognition of foreign judgment. Na para madesisyon na ng korte kung tama nga ba yon o legal o hindi. Ito'y lahat bagong mga sitwasyon legal na hindi pa natin napagdadaanan. So hindi ko pa masabi kung anong magiging kapasyahan dahil hindi pa namin klarong nakikita rin yung mga legalidad na papasok dito. Pinapapag-aralan ko pa rin sa legal ng Senate. Jurisdiction sila pag hindi nagfa-function ang korte natin. Nakahanda ka ba? Nakahanda ba ako aminin na hindi nagfa-function ang justice system sa ating bansa? Na kinakailangan silang manghimasok at makialam dito? I'm sorry?
Who would decide whether it's functional?
Well, tila nagpasya ang administrasyon na hindi nila kinoconcede yun, kaya nga ayaw nila mag-cooperate. Di ba? Um, pero isa yun sa requirements. Ako, may jurisdiction sila, may jurisdiction sila dahil dysfunctional. Hindi nagfa-function ng tama. Walang remedy dito. Ang mga biktima at naapi. Biktima at naapi. Um, so, depende. Again, pinapapag-aralan ko, ito yung mga katanungan lamang. Hindi ko ito posisyon, hindi ito posisyon pa ng Senado, pero pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kasalimuot nitong isyong to at hindi ganun kasimpleng um, question legal lamang.
Sir, umabot sa point na magkaroon na ng arrest warrant.
Well, nangyari na yan dati. Di ba? Mahigit isang buwan yata dito. Mas naalala niyo siguro, si Senator Trillanes. Um, so, we will follow tradition, the practice of the Senate, and accord the same treatment with respect to him. But again, Sally, the issue is, saan galing ba yung, ano ba yung warrant na pinag-uusapan natin? Ano ba yung papel na yon? Kung napakinggan niyo yung hearing ng isang araw, si Pastor Quiboloy nga may warrant na eh, pero hindi naman daw kailangan sumuko eh. Yun, Philippine Court na nag-issue nun ha. Um, so, kung gaano karami siguro ang abogado, gaano karami yung legal na opinion kaugnay sa bagay na ito. So, ayoko munang tuldukan ito.
Sorry, sir. We will
Meaning, when in session, yun ang susundan ko, when in session, we will not allow any arrest while inside the Senate. We will not allow it to because it will remove or perhaps diminish, that was the reason they gave before. It will diminish the integrity and the prestige of the institution if that is allowed.